For today's video, tara samahan niyo akong magpunta dito sa Limuel's Beauty Salon Fix and Style upang ipaayos nga ang buhok ko na talaga namang patay na patay na. Gusto ko na nga sanang ilibing kaso sabi ko baka may pag-asa pa. Pagpasok mo nga sa parlor, ay ayan nga agad ang iyong makikita. Yung kabuuan na yan ng parlor. Meron ngang apat na salamin at apat na upuan para nga sa mga magpapaayos ng buhok. At itong dalawang sofa na kulay asul ay para nga sa magpapalinis at magpapaputs pa. Maluwag itong parlor kaya siguradong komportable kayo kapag kayo pupunta dito para magpaganda at magpalinis ng inyong mga kuko. Napakarami nga rin nilang services na ino-offer dito at dahil December nga ngayon kaya meron silang mga promo. At dahil nga may promo sila, binigyan ko na talaga ng time at panahon itong aking buhok para nga maipaayos ko na dahil hindi ko na talaga matiis at hindi ko na talaga matake. Napaka-haggard ko ng tingnan dahil sa buhok ko. Sa mga oras nga na yan, tinatanong nga ako ni Ninya kung anong gusto kong ipagawa sa aking buhok. So ang sabi ko nga ay magpapa-Brazilian lang ako at hair color dahil hindi na nga ako nagpaparebond dahil nga nasisira lang lalo ang aking buhok. At ayan, dahil maaga pa nga yan, dinala ko na nga rin dyan yung aking kape. Naisipan ko nga rin pala magpalagay ng highlights kaya ayan, nagpuputol nga siya ng foil para nga gagamitin niya. At habang nagpuputol nga siya guys ng foil dyan ay meron talaga siyang naaalala sa mga nakaraan niya. Diyos mio, Marimar. Pagkatapos niya nga magputol ng foil dyan, ay inumpisa na nga rin niya lagyan ng highlights yung aking buhok. So yung ibabaw nga lang yung pinalagyan ko guys at hindi ko na nga pinalagyan lahat para na lang magkaroon lang ng kakaiba sa aking buhok. After ilang minutes nga, tapos na nga niya malagyan ng highlights yung aking buhok kaya ganyan na ang aking itsura. At ayan, para na nga ako si Kirara. At sa mga gustong magpagupit lang ay pwedeng pwede nga rin dito. Bakla, tomboy, bata, matanda, may ngipin o wala ay pwedeng pwede dito. Kung gusto nyong gumanda ay punta lang kayo dito sa Limuel's Beauty Salon at kayo ay pagagandahin at papupugiin nila. After 1 hour, tapos na nga ibabad sa bleach itong aking buhok. Kaya sinabihan na nga ni Ninya ang kanyang angels na banlawan na nga yung ulo ko at baka nga naman ma-over na sa babad ay masunog. Imbis na gumanda ay lalo pang pumangit. At talaga namang napaka-satisfying kapag binabanlawan at sinashampoo yung ating ulo dahil may kasama na nga yung massage ay napakasarap. At habang sinashampoo nga ako dyan ay talaga namang gusto nang pumikit ng aking mata. Talaga namang napakasarap sa pakiramdam. Pero syempre, dahil nandito nga tayo para mag-apaayos ng buhok, ay bawal nga tayong matulog. Kaya tuloy ang laban. Ayan na nga, pagkatapos nga dyan magbanlaw ng aking buhok, ay pinablower na nga din ni Ninya yung aking buhok sa kanyang assistant or sa kanyang angels. Pagkatapos ayan nga, ay nilagyan na nga ako ng mga balot-balot na yan. Hindi ko alam kung anong tawag dyan dahil nga mag-a-apply na nga ng hair color itong si Ninya sa aking buhok. Hindi ko nga rin matandaan kung anong pangalan ng kulay na inilagay sa akin ni Ninya, pero ang alam ko nga lamang ay volume 0.0 Dahil ang sabi ko nga sa kanya ay siya nang bahala kung anong magandang ilagay sa aking buhok. So ang gusto ko nga sana guys ay kulay gray, kaso nga ay kailangan i-bleach, eh ayaw ko naman magpa-bleach. Pero okay lang, at least kahit pares lang halos nung dati kong kulay, eh, meron naman siyang twist at nagpalagay nga ako ng highlights. At habang binababad na naman nga yung aking buhok para sa hair color, ay nakaramdam na nga ako ng gutom at nagpadala na nga ako ng pagkain dito sa aking anak. Ay tingnan nyo naman, at ang aking ulam ay fried chicken na naman. Magkakapakpak na talaga kami dito guys, eh, dahil napapadalas na nga ang aming pag-ulam ng manok. So buti na lang talaga at may pa-corn soup si Ate Kate. So thank you po. At ayan, for dalapang na nga muna ang madam nyo dyan dahil gutom na gutom na nga at hindi pa nga ako nag-aalmusal ng mga oras na yan. Ay siya, hanggang dito na lang muna. Wait for part 2.